Ang tutorial natin ngayon ay kung paano dagdagan yung insert coin timer sa pisowifi natin. Kasi yung iba kasi ay inuutos lang ng bata yung paghulog tapos yung cellphone ay nasa malayo na bahay. So ito yung gagawin natin. So una, mag-login ka muna sa iyong pisowifi tapos mo-open ka ng Google Chrome. Pagkatapos mo ma-open, dial ka lang ng 10.0.0.1/admin. Ayan. So pagkatapos mo ma-open ay <coughs> punta ka lang dito sa gilid, may 3 lines dyan. Click mo yan. Tapos pagka-open mo dyan, punta ka sa portal. Tapos sa baba ng portal may makita kang timer. Ayan, so nakita mo 30 seconds lang nakaset. So testing muna natin doon sa maghulog. So 10.0.0.1. So ayan, na-open na natin. So try natin mag-insert coins. Ayan, so nakita mo, 30 seconds lang. Kung nasa malayo yung naghulog, inuutos lang ng bata ay hindi aabot ng timer. Kaya kailangan nating palitan yan. So balik tayo sa dashboard natin. 30 seconds, gawin natin 60 seconds. Ayan, tapos huwag kalimutang i-save. Ayan, tapos balik tayo sa 10.0.0.1. Try natin mag-insert coins. Ayun, 60 seconds na. So depende sa inyo kung anong time yung ilalagay nyo. Sa akin 60 seconds lang. So sana nakatulong at maraming salamat sa panonood ng video.